Buenos dias, señoritas y señoritos. Today we are continuing with our series on this uh, very colorful and controversial uh, ex-colonel, uh, former Colonel Eduardo Acierto, na dating head po or uh, Deputy Director for Administration of the P N P Drug Enforcement Group, na very powerful uh, uh, anti-drug agency during the time of uh, former President Rodrigo Roa Duterte. In fact, uh, sila po who are uh, mostly stand accused of uh, implementing the very deadly anti-drug war that left uh, thirty, more than thirty thousand Filipinos uh, dead, and uh, most of them are said to be innocent according to human rights groups. In fact, uh, meron na po uh, mga tatlong kaso ata, including yung kay Kian, uh, Kian de los Santos, so, uh, kung saan uh, uh, the police were already, policemen involved in the case, uh, in the murder case, were already uh, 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 convicted by the court. So yun po. Uh, and uh, uh, yun, ang uh, ang ang blame talaga sa in the among the P N P ranks ay dito nga, Drug Enforcement uh, uh, Group ng uh, P N P. Pero itong uh, itong si Acierto na when he was there, he started uh, really no uh, making a very uh, honest to goodness uh, campaign, a very uh, aggressive and very competent uh, competent uh, investigation of uh, the drug personalities uh, in the country. Dito niya na, na stumble upon yung uh, links or yung eh, yung um, operation, drug operations nila Michael Yang, nila Allan Lim, and then meron pa ngayon na uh, sa ipa-play natin video na si Johnson Uy, na lahat ito may mga records na, may anti anti-kidnapping uh, kaso, may mga drug na kaso, may illegal gambling pa. And yet, uh, in the video that we will be play, playing now, nag, uh, he expressed uh, uh, dismay and even uh, sabi niya na bigla siya, nagulat siya na lahat itong mga personalities na well-known uh, drug lords ay very close kay President Duterte na kasakasama niya sa mga campaign. Kasama na si uh, uh, former uh, uh, executive secretary niya or executive assistant na si Bong Go when uh, Mister Duterte, he was still mayor of Davao, and even before he elected uh, was elected president, and from there inappoint pa niya <laughs> Presidential Advisor on Economic Affairs itong si Michael Yang. So we will play the video interview ni uh, uh, Colonel Acierto dito sa uh, N Y K uh, political blog uh, na minomonitor yung mga at uh, dinidig up yung mga political uh, issues in the country uh, as an independent uh, media network, itong Now You Know N Y K. Siguro nakikita nyo yan sa Facebook. And uh, sa, we will do it two parts. Yung first part, yung uh, links ng mga Chinese operatives na ito and how how they started operating with uh, uh, former President Rodrigo Roa Duterte and the minions around him, sila Senator Bato de la Rosa and, and Senators Bong Go. And then uh, uh, sa second part, we will tackle kung sa, uh, yung anong ginawa niya dito, anong aksyon ginawa ni, Asi- ni Colonel Acierto, how he tried to warn President Duterte na delikado po itong mga tao and what happened to him. Ngayon on the run siya, and uh, uh, that's why we are uh, we are uh, uh, reviving this issue once again, itong itong interview niya four years ago uh, or twenty nineteen, uh, because uh, we are very sure that uh, Acierto might have also given his uh, his uh, testimony to the uh, International Criminal Court. Just like uh, itong si, again, uh, former uh, police officer na uh, Lascañas na blinag na rin natin earlier, who, who have also given his testimony to the I C C. Uh, we are tackling this issue because uh, in the news yung kaso ng I C C, and if we believe Senator Trillanes or even sila Harry Roque, sinasabi nila the decision, the warrant of arrest may, may come either first or second uh, uh, quarter of twenty twenty-four this year nga. So, uh, and these issues will be uh, given uh, as basis by the uh, by the I C C on why they issued the arrest. Kung mag-i-issue nga, ha? Ang I C C later on will say if the if the uh, testimony of Lascañas or kung nakuha man nila testimony ni Acierto ay credible o hindi. So we will discuss it because the the focus of uh, the international and local attention uh, in the coming months will be on these issues again. Again, uh, as, as raised by, uh, by Lascañas, Acierto, and even Senator Leila de Lima na nasa tingin natin, baka nagbigay na rin yung testimony niya sa I C C na pumunta sa bansa. So let's play the video, and we thank uh, N Y K uh, on Facebook, the Now You Know, uh, for uh, allowing us to use this video. So this is the per first part of our uh, of our uh, reaction and commenta- commentary blog on this interview ni uh, ex-Colonel Acierto.
Ako po si Police Colonel Eduardo Acierto, isang pulis na nais lang gampanan ang kanyang tungkulin sa bayan. Isang pulis na idinidiin at pinag-iinitan dahil sa katotohanan ng aking natuklasan. Ito yung mga nakaraang ilang taon habang isinasagawa sa buong bansa ang war on drugs. Nakita natin na marami sa mga ordinaryong kababayan natin ang namatay ng walang laban. Bibihira ang mga malalaking tao na involved sa illegal na droga ang nahuhuli o namamatay. Nakapagtataka na parang ang mga maliliit lamang ang pinupuntirya at hinahabol ng ating gobyerno. Gusto kong lansagin ang malalaking grupo at makulong ang malalaking tao na nasa likod
O, tingnan nyo guys, that's why very important itong video kasi uh, sinabi na niya yung parati na natin sinasabi na uh, mata pobre. Uh, the, the whole anti-drug campaign was colored by a mata pobre campaign. It's, it's more like a mata pobre, kill the poor. Mata, kill, pobre, kill the poor campaign than an anti-drug campaign. Kasi yun nga, yung mga tri- naka-tricycle ang pinapatay, yung mga naka, nakatsinelas. Kaya kayo, magising sana kayo mga, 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 you know, yung mga kinukonsider sa sarili nyo na, na ma- mahirap dito sa bansa natin na, na nakatsinelas, naka-jeep lang, yun ang pinapatay. Pero na, yung mga naka-Lamborghini, ha, yung, yung mga, mga uh, itong sila Michael Yang na naka, naka, baka naka-helicopter pa ito, yung mga naka-helicopter, naka-eroplano tulad nila Arnie Teves na na-link rin dito, at saka yung looking very rich na si Jeffrey Celiz ay buhay pa. Kahit na-link rin sila sa drugs, buhay pa. So itong sinasabi ni Colonel Acierto na uh, kaya ina-unmask niya, kaya binubulgar niya yung mga mayaman nakapaligid kay Chinese, Mexican at ano pang nationality nasa drugs na nakapaligid kay Duterte ay dahil puro mga mahirap lang ang pinapatay doon sa anti-drug war. Don't get me wrong, we support the anti-drug campaign, pero sana inuna yung mga mayaman, inuna yung mga mal- malalaki, yung nag-import ng billions billions sa Bureau of Customs. Pero wala eh. Wala. Ang mahihirap yung mga nagbebenta ng one hundred pesos <laughs> na marijuana, yun ang pinapatay at, at pinapalabas na big time, big time uh, drug lords. Pero yung, yung mga tunay na drug lords, mga mayaman, bilyonaryo, multimillionaire na drug lords ay buhay na buhay pa at namamayagpag ngayon. Kasama na dyan ah, sila Jeffrey Celiz at si, uh, si uh, Arnie Teves na nakasama daw sa anti-drug list ni President Duterte. At yung mga one thousand generals and colonels ng P N P na ngayon ay on a floating status dahil natuklasan ng Marcos administration na talagang involved sila sa drugs. Buhay pa sila. Sana all, no? <laughs> Sabi ng mga thirty thousand na namatay.
illegal na droga. Ito po ay ang mga dayuhan sa ating bayan. Ang mga Intsik, Taiwanese at Meksikano. Ang tropa ko po ang nakahuli sa Meksikanong si Horacio Morales na nahatulan ng habang buhay ng Makati R T C kailan lamang. At sa aking pag-iimbestiga, natuklasan ko na ang ating Pangulo, si Presidente Rodrigo Roa Duterte, ay laging may kasamang dalawang taong matindi ang involvement sa illegal na droga. Ito ay sina Michael Yang at Allan Lim. Sumagi sa isip ko noon, baka hindi alam ni Presidente na itong mga pinaghihinalaang mga drug lord. Paano kaya niya nakilala ang dalawang ito? Si Michael Yang, alias Dragon, alias Hong Ming Yang, ay dati nang involved sa operasyon ng isang clandestine shabu laboratory sa Dumoy, Davao City.
Si Michael Yang din ay may involved sa pag-import at tumanggap ng mga sangkap, chemical at laboratory equipment na ginagamit sa paggawa ng shabu. Tropa ko at ng P D E A eleven ang humuli at lumansad sa shabu laboratory na ito noong December thirty-one, two thousand four. Si Presidente Rodrigo Roa Duterte ang mayor noong panahon na yon. Si Allan Lim naman, na may alias na Wen Li Chen at alias na Ayong, ay may totoong pangalan na Lin Weng Xiong. Naaresto na ito sa loob ng isang, ng isang clandestine shabu laboratory sa Cavite noong two thousand three. Itong taong ito ay nakasuhan na rin. Target din si Allan Lim ng P N P Anti-Kidnapping Group dahil involved din ito sa kidnapping for ransom. Itong dalawa na ito, Michael Yang at Allan Lim, ay kasama ng isang nangangalang Johnson Chua, alias Awi, alias Greg Sia. Ang totoong pangalan ni Johnson Chua ay Chung Nga Wai. Siya ang may-ari ng mga iligal na paggawaan ng shabu sa Davao at Cagayan de Oro. May mga warrant of arrest din laban kay Johnson Chua. Nakabase si Johnson Chua sa Macau at China, habang nasa Pilipinas naman sina Michael Yang at Allan Lim. Gumagamit sila ng mga legitimate na negosyo para pagtakpan ng kanilang illegal drug operations. Gumawa ako ng written report ng aking mga natuklasan, kasama ang ilang pictures ni Presidente Duterte at Michael Yang at Allan Lim. Si Michael Yang, si Allan Lim, na magkasama sa napakaraming lakad. Panahon ng eleksyon noong tuto, noong eleksyon twenty sixteen, magkasama na sila. Meron din akong pictures ni Sap Bong Go at sina Michael Yang at Allan Lim. Ayan. Si Allan Lim, si Michael Yang, si Allan Lim, si Michael Yang. Ang sa aking pagkakaintindi, mga malapit na kaibigan ni Sap Bong Go sina Michael Yang at Allan Lim. Sinumite ko ang written report na ito at inilagay sa kaalaman ng aking mga hepe sa kapulisan na sina Ronald, General Ronald Bato de la Rosa noong December twenty seventeen.
Okay guys, uh, again dyan lang muna tayo because uh, yung second part medyo komplikado kasi we will be giving more uh, background kung ano talaga nangyari dito kay Acierto that uh, drove him to go on exile. So dito nyo na makikita na you know, parang parang nabulag tayo lahat noon, parang nabu na hypnotize tayo na wala uh, wala lang buong Pilipinas siguro sa takot na rin sa mga Dutertes at uh, yung reputation nga ni President Duterte na forget the forgive the word, pero if you if you listen to uh, if you remember anong sinabi ni uh, ni uh, Lascañas at siyempre sinasabi rin ni ni uh, ni uh, Senator uh, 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 Senator uh, uh, yung, yung mga kanya, yung mga even Senator Leila de Lima and Trillanes na yung mga tao na you know he who fought him ay they are saying na killer, killer nga, ganon yung sa D, starting from D D S days, ganon. So di umano, no, di umano. So we don't know kasi hindi naman talaga siya ang uh, pumatay <laughs> sa mga thirty thousand personally. Pero yun nga, uh, what uh, hindi rin hindi rin naman siya uh, nag-held back. Siya mismo ang nagbibigay ng on ng order, patayin nyo sila, I will kill you all on T V. Kaya ganoon na rin, lahat tayo na, na naging uh, na, na, napasok na sa us, sa utak natin na papatayin tayo lahat. That's why uh, wala wala naman talaga nagtanong dito bakit close siya kay uh, kay Michael Yang, bakit he is in the company of uh, Allan Lim, bakit hindi he is in the company of uh, nitong Johnson Chua. So uh, kahit uh, na-criticize na yung pag-appoint uh, niya kay Michael Lim at nakikita ito sa Malacanang uh, as uh, Presidential Advisor on Economic Affairs, may mga may mga ugong-ugong sa media, pero wala talaga nangyari because uh, parang takot tayo lahat. So at least now we are free to air all of this and um, uh, ngayon the picture is uh, becoming clearer, becoming clearer kasi ito nga si Acierto lumapit mismo kay Senator Dick Gordon na who also did not do anything. Pero we will discuss that in the in the second part of this vlog. So yun, na uh, uh, that's the first part uh, out kung saan mas uh, klinaro natin yung mga links nila and uh, kahit papaano uh, yung uh, interview ni Acierto also gives uh, or uh, gives credence or uh, pinapalakas niya yung uh, yung sinabi rin niya on video ni Lascañas at nag-testify sa I C C. So on the second part, we will we will we will uh, play the video kung anong nangyari sa kanya, anong resulta nag uh, ng, sa effort niya uh, to, uh, to inform President Duterte and to warn him about the criminal links nitong mga Chinese uh, friends niya. So please share this to friends and relatives for, for them to know the real uh, news behind the news in the country. And uh, don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.